Ito pala yung araw na uuwi kami ni Alicia Rain sa may probinsya at dadalawa nga lang kaming uuwi kasi yung kuya naman niya ay nasa probinsya. Yung papa pala nila hindi nasasama kasi alam nyo naman pagmamay-ari siya ng gobyerno, char. Tapos nagtaksi pala kami at dumiretso kami sa may van terminal ng Abatan Buguias, dito lang din sa may La Trinidad. Doon kasi kami susunduin ng kapatid ko. At Diyos ko, nagulat talaga ako kasi ang tagal-tagal ko nang hindi umuwi at ang taas pala ng pasahe ngayon. Ang dati ay one hundred fifty, naging one ninety na ngayon. Tapos ayan, nung napuno na pala yung van ay lumarga na kami at bibiyahe kami ng two to three hours mula dito sa La Trinidad hanggang Abatan ninety. At fast forward, after three hours, sa wakas nakarating nga kami dito sa may Abatan ninety na very safe. At hinihintay pala namin dyan yung kapatid ko kasi bumili daw siya ng mga groceries nila at mga kagamitan ng mga anak niya sa school kasi malapit yung pasukan. Pero hindi naman nagtagal ay agad naman siyang dumating at ayan, binivideohan ko pala siya dyan kaso nga lang ayaw niya, nahihiya daw siya. Tingnan nyo nga kung magkamukha kami, char. Pero in fairness naman dito sa aking kapatid, kahit lima nga ang anak nito, pero tingnan nyo naman yung pangangatawan, sexy pa rin at hindi kumukupas yung ganda niya. Hindi katulad ko na lumusyang na at talagang napabayaan yung sarili. Anyways, bali sinasakay pala ng kapatid ko yung mga karga namin tapos ipupunta niya doon sa may sasakyan para doon ikarga. Tapos kami naman ni Alicia Rain ay nagpunta nga dito sa My Mother's Way para kumain kasi nagugutom na kami. Alas dos kasi kami nakarating dito at talagang nagugutom yung mga bulati namin sa tiyan. At dito pala sa My Mother's Way Restaurant ay sikat ito mula pa noon. At dito pwede kang umorder ng parang good taste na pagkain. Yun nga lang ay maghihintay ka, medyo matagal. Pero meron din naman silang budget meal dito na pagkain. Kaya ito na pala yung mga in-order kong kakainin namin ni Alicia Rain at hati kami dyan. At pagkatapos pala namin kumain ay ito na nga pala at sinamahan kami ng kapatid ko para mamalengke. May unti at simpleng handaan kasi nagaganapin kaya kami umuwi dito sa may probinsya. Medyo marami kasi yung pinamalengke ko at buti na lang talaga andito yung kapatid kong taga-bitbit. Kundi talagang bagsak ang aking katawan sa sobrang kapaguran. Diyos ko, inuwi ko pa yung pagod ko mula La Trinidad hanggang sa probinsya. At nung pagkatapos pala naming binili lahat ay ito na nga at sinakay ng aking pamangkin dito sa likod ng sasakyan nila. Pagkatapos may sakay lahat ay lalarga kami at bibiyahe kami ng isang oras mula dito sa Abatan ninety hanggang sa may probinsya namin. At hindi na pala ako nag-video-video dyan. Yung madadaanan pala natin ay puro mga garden at isa pa, bumaba si San Pedro ay este yung kalangitan kaya wala kang makikita. Fast forward at ayan, nakarating na nga kami dito sa amin at hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Wala akong sinayang na oras, walang pahipahinga din talaga. Marami-rami pa kasi akong gagawin, tatapusin, aayusin at ihanda kaya kakayanin ko ito hanggang sa huli, char. Kahit ramdam ko din talaga yung sobrang kapaguran ko mula sa sunod-sunod na paglalaba na mag-isa, pamamalengke na mag-isa, pag-grocery na mag-isa, tapos biyahe pa. Pero okay lang, ganun talaga, at least naging productive tayo. At isa pa, Gawin ko din talaga para sa anak ko at ikakasaya nila na kahit mapagod ako at walang pahinga, basta ang importante mahalaga na makita ko silang masaya sa kanilang espesyal na araw. At ganoon naman talaga tayong mga nanay, talagang gagawin at titiisin natin para sa ating mga anak kahit ito'y kapalit pa ng ating buhay. At yun lamang po for today's video at maraming maraming salamat sa panonood.